Oo.
Masunog kayo.
Wala. Na, dinakban ako kumanluto. Nara.
Yan po ang mga kabro. So nandito po tayo ngayon sa uh, San Jose, Borbon. Uh, bisitahin natin si Elizabeth uh, Clarin Maglasang, yung nasunugan. Kasi nakatanggap tayo ng impormasyon na nasunog daw yung kubo nila. So nandito po yung anak ni Ate Elizabeth. Ano pangalan mo?
Iya, Jen.
Ah, si Ria Jane. Yan. Saan ang mama mo?
Mama nako, kadto amo.
Oh? Oh, sa inyong balay?
Nasunog.
Ito ah.
Gapon.
Yan, kahapon daw nasunog yung kubo nila. Sa mga baguhan po, sa mga nakapanood sa ating video, natulungan po natin yung mag-ina po. Iniwan siya sa tatay niya. So sila na lang mag-ina po yung nakatira doon sa kubo nila. So may ano po yung nanay niya, medyo may kunting ano po, uh, problema po sa ano pag-iisip. Ano bang dahilan ng bakit nasunog sa hinungdan?
Gibiyaan man mama nako ang kayo.
Ah, gibiyaan. Yan, iniwan daw yung nagsaing. Nagsaing po ang kanyang nanay, iniwan daw yung ano, apoy doon sa loob ng kanilang kubo. Samahan nyo kami ha, Ria Jean. Oh, yun po. So, meron tayong kunting ano po, uh, ayuda sa kanila. Yan, napakalayo po sa kasada. Hindi po uh, mapasok sa mga ano, bumbero. Kasi walang ano po dito, daan. Kasada. Eh, ito po yung ano nangyari sa bahay nila, natupok talaga. Yan, labo. Ah, dito si Ate Elizabeth. Nag ano, nagtalis. Yung bahay nila oh. Wala talaga yung natira. Ate Elizabeth, kumusta? Oo. Ha? Mayroon sa kanyang biyaya.
Ate, eh,
What may happen?
na balitaan po namin na nasunog daw yung bahay ninyo.
Lagi, oy.
Ano po ba ang dahilan?
Dito ko sa merkado.
Sa ko hinungdan ate, anong nasunog?
Pagkasunog, dito ko sa market.
Agay?
So wala ka dito?
Oo.
Ah, nung nangyari na nasunog ang bahay ninyo.
Oh, na ah, kana sa bahay ko.
Ah, so ate, saan lang po kayo nakatira dito?
Sir, decoration.
Dito lang sila nakatira po. Kawawa naman po.
Oo.
Nag-ano lang, barong-barong.
Mm.
Dito lang kayo matulog ate sa gabi.
Asa man?
Dito mo matulog. Ayan po, kawawa po talaga yung tinitirahan nila dito. Dito lang po sila nag ano, barong-barong sa ilalim ng mangga, sa puno. Mm.
Ano ba?
Uh, nasunog ba lahat yung mga gamit niyo ate? Nasunog tanan?
Kaldero, ang luwag, mapalato, maora.
Mm, mga sinina ninyo ate.
Nawala. Gikuha man ang uban. Nilang Joel Sumampong, Pausto, nila ni Teacher na atlet.
Yan po si ate ay ano po, uh, parang uh, wala po sa ano pag-iisip. Ate, nag-unsay mong gibuhat ron?
Mm-mm.
Nagtalis ka?
Oo, nagtalis.
Yan.
Ito ay tatlo. Labahan.
Naghabi po ng ting-ting si uh, Ate Elizabeth. Ate, meron ba kayong bigas ngayon?
Ay, kami.
Na may bugas karon?
Wala man kami maat.
Tunga na lang.
Wa mami mo ron.
Ha, Inday?
Kamay na lang.
Asa yung bugas?
Hmm.
Gamay.
Wala ba'y naghatag ninyo, day og ayoda? Pagkasunog, wala naghatag ninyo bugas, kusiri.
Oh, wala.
Damit, mga sinina na naghatag ninyo.
Doon ay naghato din he.
Lola taon.
Pero mi musuot.
Ha?
Lola na ako.
Lola nimo?
Ah.
Mm, banig kinsay naghatag ana?
Ah, Ate Bikay.
Ay, ilang di kay wa na mo magamit.
Si Ate Bikay
Ah.
Mm.
nimo? Mm, wala gyud nabilin Inday pagkasunog sa inyong balay.
Siya, wala.
Ah.
Tanan inyong mga sanina nasunog.
Hmm.
Asa man day ka atong higayuna nga wala ka dire pagkasunog sa inyong balay?
Ito na paduyong.
Uban man na siya sa ako.
Kamong mama nimo?
Ah.
Mm.
So ang natabo siguro Inday, uh, gibiyaan siguro ninyo nga naapay kayo ang kuan kay inyo hagong abuhan naman sa sono.
Ah.
Siguro may uh, apoy pa na naiwan nila, pumunta sila sa bayan.
O sa man ako daw na sunog ang malansang nara.
Asa dahil nagpuyo?
Hmm.
Isulod na lang ang mga gamit ba.
Mga pako na lang yung na ano ninyo.
Oo. Kay unsaon man nga magkabo og tubig itabang, wala may tubig nang daghan ang tabay.
Hmm. Mahirap man dito, Nay, no?
Oo, mahirap gyud.
Hmm. Lalo na pag mayroong nasunugan, walang tubig dito sa malapitan, layo.
Mm, wa, wa, layo ra.
Hmm. So wala gyud nasalbar ng mga gamit ninyo, Nay, no?
Mm. Mao na lang atop.
Sige lang, Nay.
Mao na lang atop. Mm.
Ah, yung ano na lang, bubong ito, yero.
Mm, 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 mao na lang.
Kaya ginawa na lang ninyong ano dito, barong-barong.
Mao lagi.
Hmm.
Dito sa
Sige lang, Nay, basig nay makakita sa atong video, Nay, mapahimuan mo basig gamay lang nga kubo, no?
Oo.
Pamungduha sa imong anak si Riajin.
Mao lagi.
Riajin, unsa pod ka kalisod ning wala na tay balay?
Wa gyud na ugdaw gyud kayo.
Among sud-an kanang isda nga tambal na
Hmm.
Salamat.
gani.
Natay bugas, ate.
Ang inyo na lang.
ten kilos rice. Mo, mo ni ate, ten kilos rice. Inyo na po tayo groceries. Ito. Isang libo po ito. Halos kumpleto po. May dilata. Yan. May merong ano po, pangulam. Kape, noodles.
Kanang sugar.
Yan. Oh, mayroon ding asukal. At saka yung may sabong panglabada. Biscuits, mayroon din. At saka, mayroon din tayong mga damit na. Dinalhan ka namin. Galing po ito ni Ma'am Jessica Sili. Maraming salamat po, ma'am.
Pila.
Pabigay po tayo sa kanila ng, yan, marami po ito. Mga damit po. Kayo na lang ang bahalang mag, ano na ha, magsukat nito. Yan. Galing po ito sa aming, ano po, package. Galing sa labas.
Tagpila sa isa ana, ah?
Ha?
Tagpilang isa man?
Yan, galing po ito <laughs> kay Ma'am Jessica Sili.
Oo.
Shout out po, Ma'am Jessica Sili. Hindi po namin ibinta ito, Nay. Bigay lang po namin ito para sa inyo.
Oo. Mm.
Ha?
Yeah.
Para mayroon kayong damit.
Mm.
Isukat ninyo, ha? Nga malinis po ito.
Mm.
Nilalabhan po namin ito. Ito po. So, hindi na lang natin ano pa habuain pa, no? So, kayo na lang ang bahala na, ha? Ang dami-dami po ito. Yan po. Yan. At saka,
Wa pa may masunog lagi unta, naa lagi untay daghang mahimo.
mao lagi dyan.
So, sa Ginoo disgrasya lagi oy.
Mga disgrasya gid no?
Mm.
Sige lang na, mag-ampo lang sa Ginoo, no?
So siyagit ang mga tao sa Taguyong ina ko naunsa oh.
No.
Ang kuan di ay ang ako ding house na ulbo-ulbo ang kayo.
Ulbo-ulbo yung house na.
Ah, saon man nga wala man. Dagan sabay hit in tubig.
Hmm, mao gid no?
Mm. Mm, mga sina lang ni ah. Lisura gyud sa kuan.
Hmm.
Disgrasya lagi gyud saon man.
At natay kas nga sobra na maraming salamat po sa ating anonymous sponsor. Binilhan natin ng grocery one thousand bigas, ten kilo, six hundred. At saka mayroong natira po. Ito, pangbili po ninyo ng kung ano pong gusto ninyong bilhin ay.
Mm.
Bumili kayo ng ulam, ulam niyo, no?
Mm.
nine, one, two, three, ah, three hundred forty, oh.
Three forty. Pasalamat mig dako kay labi na ginasunog lagi akong pamuyo ba. Dito wala naman krisis na kami ra si Inday.
Mm-hmm. Okay.
Oh. Ang kaon, maabag sila dili sa sila kaabag kay na ano, lawi sa sa layo.
Mm.
Diri ug daganon nila igo ra pud maugdaw. Layo ra gyud.
Okay, layo, oh. Kasi may kalayuan po mula sa mga bahay dyan sa itaas.
Mm. Layo lagi. Mm. Layo.
Oh, distansya lang po. So nandito po sila sa liblib na.
Mm.
Layo ba diri ang tabay na yung balon, tubig, layo.
Layo kayo. Ato tomorrow morning ato ko magtabo dito.
Mm.
Katuting.
Ka Lola sa Monte Alto.
Mm. Ay, malayo. Kaya hindi ko na isalba yung mga gamit nila kasi wala pong tao dito nung nangyari ang sunog po.
Mm. Uy, lisod krisis kaayo. May gani ka atol adlaw kung gabii pa.
Ato, ato man.
Apagod mo sa la kuan.
Oh, buti na lang po uh, sa araw nangyari, hindi sa gabi.
Oh. Mm.
Kasi yung paggabi ay talagang mayroon talagang ano, hindi mabuting nangyayari.
Bitaw. Mm. Saon man atol
So buti na lang walang nasaktan, no?
Oh, okay na lang.
Hmm, wala na kuha ninyo.
Awal pa lagi, sus disgrasya lagi gid
<clears throat> Kang shirt natay.
Oh, nagpasalamat ko kay kani nga mga damit kami nga gisunugan wala gyud nahimo.
Oh, natay mga.
Man na silin lagi nabilin amo nang nila diha.
Mm. Amo na lang siya, nay.
Na saon man.
Sige lang, nay.
Diri sila naghatod sa mga hinabang ilang gidala o kani dito ni sa ila.
Hmm. Mm.
Ano, bags, may usa ka unlan.
Mm. Luoy kaayo inyong pagkabutang diri, nay.
Mm.
Oh, narataon sila sa kilid sa, sa narataon sila sa punuan sa mangga.
Ah, una ni. Mm.
Hmm.
Kami ra man si Inday wala tay wa man mi
Hmm.
Maabang man mo dire.
mm.
Hmm. Shout out nga pala sa uh, sa ating uh, mga viewers, lalo na dito sa uh, kapitbahay nila ni uh, Nanay Elizabeth na uh, nag-ano sa atin, nagbalita, no, na nasunugan sila si uh, Nanay Elizabeth.
Ah. Isa ilang hibaw-an pagkasunog, nagradyo dito.
<laughs> Nagsadyo.
<laughs> Lagi kay
Mm. Nay, naka-chat na mo, nay, nga nasunog daw mo, nag-send sila og picture, video.
mm.
Yan.
Ginoo.
Kaya pumunta kami talaga dito ngayon.
Oo.
Hmm? Ito lang talaga yung napulot nila.
Wala na ako kaldero.
Kasi wala na talaga.
Delikado gito imong lungaganay nasa sulod.
Mm, pero
Kay ug naa atoy kayo nga si gamay na bilin niya, init kay arong panahon, wag ulan.
sa
So mo to'y naka-trigger siguro masunog inyong balay.
ulbo man gyud kuno kay kusog ang managtug ani mga silingan.
Uh, tinitirhan nila sa ngayon, mga kawawa talaga, tingnan.
Sa kani amo dinhi.
Sa puno lang po, sana naman po uh, mayroong uh, mga butihing puso na mag-ambag-ambag, kahit konti-konti lang po malikom natin.
Okay, lighter man lang ni among gamit gani.
Mapagawa natin ng kubo po ang mag-ina.
Oh.
Kukunik po natin ito sa Rene O C.
Ang gamit ko kalami rin sa mga
Uh, baka naman mapagawa natin sila, sila ng ano, kahit uh, munting kubo lang po. Kasi sila lang dalawang uh, nakatira dito. Wala na pong asawa si ate, iniwan sila. Kaya sila na lang dalawa.
mao. Dako na oy, sus. Ato una mao gyud ning kuanan.
Um,
Ito na na gani.
oh, yun na. Sige lang, Nay. Mag-ampo lang sa Ginoo, Nay.
Mao.
Wawa talaga.
Kay kini ay amo.
Nay?
Isod ay may natumong og dili uwan-uwan ba. Trabaho na pud mi ikaw sa pud haligi.
Mm.
Tarok na pud mi dito ang house.
Mm.
Kay kato dito akong house.
Magtayo kayo ulit, Nay.
Ako to ako kong house dito.
Mm. Meron ba kayong, Nay, matanong nga.
Umauli na ko sa udlot.
Uh, magtayo po kayo ng bagong kubo.
Asa? Oo.
Meron ba kayong budget? Na ba kayo budget?
Aw. Masyaro, kung gihurot na gasto ang akong kuan passbook sa sugar cane, naghuman na magtapas. Wa man to.
<laughs> Nay, asindiro pala ito si Nanay.
Ah. <laughs> Oo. Syaro gihurot na sa akong mga anak sa Edmond.
<laughs> Oh. Ah, yan po.
<laughs> Naa ko'y mahimo pa.
Ah, uh, ah, naday kay house, Nay.
Ako man tong house dito. Ah.
<laughs> Yan, joke lang po.
Kami naglain na kami kay kada adlaw wala.
Biro lang, ah, mga kabro. Yan, napakahirap po, ah, mga kabro. Sa lupa lang po sila matulog. Nagsapin lang po sila ng sako o ito. Bigay po sa kanilang mga kapitbahay. Mm, yan. Yan po, ah, ate, kapag ah, mayroon po tayong ah, malikom, ate, sana mayroon pong ah, magpaabot kahit ah, maliit na halaga, no, sa mga may sobra-sobra dyan.
Hmm. Dito.
Ah, sana naman po, ah,
Oh.
Mapagawa natin ng munting kubo sila si si Ate Elizabeth ng mag-ina po. Kasi kawawa po yung kalagayan nila dito. Sa lupa lang po sila uh, matulog. Buti ngayon, uh, wala pang ulan. Kung may ulan, talagang mababasa talaga sila dyan sa ilalim ng mangga. Hmm.
Nay nay kayo nabilin sa sud ba niya, wa niya nalimtan niya paglakaw. Mao na siguro to nagdukot sa ilawom.
Meron tayong grocery, bigas. At meron tayong konting cash. Yan, ah, hindi na po kami magtatagal na Elizabeth. Kuya Jen, kaya medyo hapon na. Ha, mag-ingat kayo dito. Sana mabalikan namin kayo ha. Ang kawawa kasi yung ano ninyo. Ah, barong-barong. Mm-mm. Sige, kanang di namin magdugay. Kuya Jen.
Kani pila tanan pila.
Nay.
Kani pila.
Yatag na naman na si Muha.
Ah, gata. Wala ay bayro no.
Wala, wala na pero no, Nay.
Sige, salamat.
Hmm. Shout out sa lahat ating mga sponsors, sa ating mga viewers. At shout out rin kay Miss L C one thirty, si Reric and Ma'am Teresa Waga, Ati Tata, Sir Steven, Melbourne, Australia, Sir G from U K, at sa lahat ating mga viewers.